Happy Friday, mga ka-husky, and grabe, almost one week na nga walang pasok at medyo ngayong Biyernes, medyo sumilaw na ng kaunti. Hindi pa masyadong lumabas pero sumilay na yung araw, kaya naman samahan niyo po ako ngayong araw. Hi, Huskies! Yes, it's Friday at sana okay lang po kayong lahat sa mga pinagdaanan nating mga bagyo, kahit medyo nagambala po tayong lahat. Sana po okay pa rin po tayo at nakarecover saan man po kayo sa Pilipinas naroroon. Ngayong araw po, nagulat na lang ako, medyo wala nang ulan, medyo tahimik ang paligid. Nagpunta ako ng second floor. Chinek ko rin po doon sa terrace kung may araw na nga. Medyo may init na, medyo may kaunting silay ng araw. Hindi pa siya ganun kainit pero at least, 'di ba, nararamdaman na natin na lumalayo na po yung bagyo. Sana po magtuloy-tuloy na. Mga bandang 10 to 11, 12, medyo umulan na naman. Pero syempre at least kahit papaano hindi na ganun kalakas. Medyo nawawala after ng lunch, medyo dumilim na naman. Pero sana, sana, sana lumayo na ngayong weekends para makabawi na po tayong lahat dito sa gawa ng mga bagyong ito. Hoping po doon sa mga hindi nakatulog sa gabi na punong-puno po ng tubig ang inyong bahay, may mga tulo, sana po makabawi po tayong lahat. And ang pinaka-latest chika na nabalitaan ko po, ang province of Rizal po is now under state of calamity. So sa lahat po ng binagyo, sa lahat po ng binaha, I guess meron po silang pinamimigay na tulong, financial, relief goods, ano pa yung mga kailangan nila matutuluyan. So pagdasal po natin na maging okay po ang lahat. Pero di po sa ibang lugar, kung under state of calamity na po kayo, please, please po magtulungan po tayo. And sana po pagdasal po natin na umalis na po ang bagyo. Tuluyan na pong iwanan po ang Pilipinas at doon na lang siya sa karagatan, maminsala. Dahil alam ko po hindi naman lahat komportable sa bahay nila o kung nasan man tayo, kailangan natin ng hanap buhay araw-araw dahil araw-araw tayong kumakain. Yung iba kailangan po magtrabaho everyday para may makain po para sa pamilya. Ang tangi ko lamang pong maitutulong ay prayer po para sa lahat. Kaya kailangan na pong lumikas, iwanan na po natin yung tahanan natin para maging safe po tayo. Unahin po natin yung sarili natin. So yun lamang po, mga ka-huskies. Kung saan man po kayo nanonood, please do comment kung saan po kayo para malaman ko po kung saan na po nakakarating tong videos natin. And pray, pray, pray always. Bye!